Hello ko-OFW, kumusta po kayo? Our topic for today po is magkano ba ang sahod namin dito sa bansang Israel at yung mga financial benefits na nakukuha namin. Sa lahat po ng bansa dito sa Middle East, ang Israel ay isa sa malaki ang magpasahod at maganda po yung financial benefits na ibinibigay nila sa mga OFW. Ito po yung mga financial benefits na nakukuha namin dito sa bansang Israel. Unang-una po dyan, yung recuperation. Ito po yung yearly na nakakatanggap kami ng pera sa aming mga amo. First year recuperation po is nagkakahalaga ng 2,090 shekel. And plus 14 days na holidays or annual leave na nagkakahalaga ng 3,122 shekel. Plus 9 days holidays ng Pilipinas na nagkakahalaga ng 3,420 shekel. Yan po ha, may mga numbers po akong inilagay to be exact po yung nakukuha mo sa isang taon sa amo. And kung i-compute mo po lahat yan, nagkakahalaga ng 8,632 shekel. Ilalagay ko po yung screen sa kung magkano po yan sa peso. Pero hindi po lahat ng amo, ibinibigay po lahat yan. May mga kuripot po na amo. Yung iba, pinapalabas po yung 9 days holidays. Ibig sabihin, kailangan mong mag-day off ng 9 days. And pag mas kuripot naman po yung amo mo, pati po yung annual leave, ipapalabas din nila <laughs> yung 14 days. So, kailangan mo ng additional 23 day off within a year. Kukunin mo yon sa loob ng 1 year, additional day off. Kung weekly ka nagde-day off, kailangan mo lumabas or mag-day off 6 times a month. <laughs> O di po ba halos nag-day off ka na lang sa loob ng isang buwan. Ang iba sa ganitong sitwasyon, yung mga caregivers na ganito yung sitwasyon nila na napakakuripot ng amo, ang ginagawa po nila is nagpa-part-time sila ng relief. Ibig sabihin, nagiging reliever sila ng mga ibang caregiver na gustong mag-day off. Sila po yung pansamantalang mag-aalaga dun sa inaalagaan ng magde-day off. Pero, bawal po yan. Kapag nahuli ka ng immigration, pwede kang mapauwi sa Pilipinas. Bawal na bawal po yan. Kaya yung ibang mga nagre-relieve dito, kailangan kilala nila yung nire-relievan nila or may nagrekomenda sa kanila.
May mga amo naman po na nagbibigay ng buo yung recuperation, binibigay po nila ito ng buo. Katulad po ng amo ko, ibinibigay po nila ang buo ito. Kasi po napakasarap sa pakiramdam kapag natatapos mo na po yung isang taon sa amo at may hinihintay ka na pera na matatanggap na parang bonus na po na natatanggap namin every year. Ang sarap lang. And tumataas po yan every 2 years. So yung computation na sinabi ko, kapag naka 2 years ka, mas mataas po yung makukuha mo. Yun po. Yung pangalawa po na financial benefits na nakukuha namin ay ang Pitsuim. Ito po ay parang separation pay namin. Wala po akong exact computation dito ha. Pero through my experience kung magkano po yung natanggap ko at yung mga kaibigan ko na nagsasabi kung magkano yung nakuha nila. At ito depende din po kung namatay ang amo or nag-resign ka. Kapag namatay ang amo mo, mas malaki po ang makukuha mo. Ang alam ko dyan, hindi bababa sa 100,000 pesos every year. So, kung 3 taon ka nagtrabaho sa amo mo at namatay siya, may matatanggap ka na 300,000 pesos o higit pa. Pero kapag nag-resign ka naman at 3 years ka sa amo mo, mas maliit pa yung makukuha mo. Mas maliit. Ang sabi nila is 25 or 30% ang bawas. Pero hindi ako sure sa ganong computation ha. Dito, maraming mga caregivers dito na dekada na sa kanilang mga amo na nagtatrabaho. At yung iba, alam nyo ba, nakakuha ng mga millions dito sa Pitsuim. Noong namatay ang kanilang alaga, milyones po ang na-receive nila. So ito na yung parang ipon namin or parang nagsisilbing retirement fund, ika nga. And then dito tayo sa lastly. Ito yung sahod namin. As of April 2023, ang minimum sahod po namin is 5,572 shekel. Pero hindi po lahat yan ibinibigay ng amo. May mga deduction po yan, lalo na sa mga live-in na caregivers. Dinideduct po nila yung accommodation, food, kuryente, and tubig. Yan. So, ang net na ibinibigay na lang po ng amo, net salary is 4,800 shekel to 5,000 shekel. Yun na lang po ay binibigay ng amo. Sa mga live out naman po, depende kung ano yung pinag-usapan ng amo. Yung iba mas malaki doon sa minimum at may mga food allowances pa na ibinibigay. Kasi nga lumalabas ng gabi yung live out na caregiver. So kailangan niya ng pambili ng pagkain, yun.
And may mga galante talaga na amo. Kahit live-in ka, nagbibigay sila ng mas mataas na sahod. Mas higit pa sa 5,000 shekel. Marami pong mga caregivers na nakaka-receive ng mas higit pa sa minimum na sahod. Yun. Dito din may 100 shekel kami na nakukuha sa amo. Ito ay yung cash advance namin kapag kami ay lumalabas na magde-day off. Binibigay nila ito weekly. Ito ay part ng sahod namin. So kung yung sahod mo is 5,000 plus 400 weekly, na 100 nga every week. So 5,400 shekel a month yung salary mo. And then, kapag naman hindi ka pinalabas ng amo mo kapag day off mo, kailangan ka nilang bayaran ng 380 shekel. Alam nyo ba yung 380 shekel ay katumbas ng $100? So, 5,500 pesos na po yan sa Pilipinas. Imagine niyo na lang po yung full stay na hindi lumalabas sa amo. So, meron silang 22,000 a month, maliban pa sa kanilang sahod, di ba? Kaya malaki po yung tulong ng stay sa amin. Yun po yung kasing pinambibili namin ng mga sa aming mga wants, yun. <laughs> Yung stay. Maganda po, mas nakakatulong po sa amin kapag may stay kami sa aming amo. Yun, sana po is naintindihan nyo lahat ng mga pinagsasabi ko dito. Nakapulot kayo ng konting kaalaman dito sa bansang Israel at sa aming mga caregivers kung magkano yung mga financial benefits and sahod namin. Yun, kung nagustuhan nyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.